Oh, ang kanan, signal, oh. Oh. Oh, balik sa kanan, gitna, oh. Pre, slowly lang tol, hindi mo ginagawa yung ano.
Oo.
Hindi pwedeng ganun ang pag pagkakanan mo, ulit. Segunda. Hindi ka clutch ka?
Oh. Malamang, hindi ko ma-sense yun pagka ano.
Hindi, napapasok pa rin yung hindi mo yung clutch.
Oh?
Pero masira yung clutch ko niyan. Oh, slowly ha, isa pa. Hmm, slowly. Oh, side mirror. Sleazy. Laging makalimot. Ops, ops. Kanan. Ali. Up, gitna. Slowly. Yan. Ops, alam mo na yan. Pagkakanan, anong ang titignan?
Ano?
Ops, ops, ops. Sige, pasok doon. Yun, putang ina tol. Alam mo na. Diskarte.
Nagkakaroon na ako ng idea about sa manibela.
Op, op. Slowly lang. Pag ganyan, slow. Yung pinaka-tinuro ko sa'yo kanina, yan. Yan, tol. Ay, nababaliwin kita sa kanan. Tapos kaliwa ulit tayo naman.
<laughs> Hayop ka.
Mamaya, hanap tayong kaliwa. Tol, hindi. Isa pa. Mali yun. Mali yung ginawa mo kayo na biglang liko.
Yung kanina, yung ako.
Oo, maling mali yun.
Dito, dito na ako. Dito ulit, liko. Dito na.
Oo, hindi, hindi. Kanan ulit. Hindi ka pa marunong eh. Ay, ang, pagkali, ang pagkanan, ganyan. O, pasok mo na. Kala.
Ayan.
Sige, sige pa, diretso pa konti.
Ayan.
O, diretso.
Hmm.
Yan ang pagkanan, tol. Ganyan, hindi yung bibiglay mo kanina. Hindi ko tumitingin side mirror, pansin ko na yan.
Hmm.
Kailangan kahit, kahit wala sa likod, kahit walang kotse sa likod, tumingin ka pa rin.
Side mirror. Tingin ako, sige.
Titingnan mo.
Tayo pataas.
Sige, ikaw. Kanan tayo ha. Huwag kayo, huwag kang magpapataas. Kakaliwa tayo. Sige. Hindi kita tuturuan kung paano ko lumiko ha. O maside ko, kung ano man side.
Kakaliwa tayo.
Oo, sige, kaliwa. Anong kailangan bago kumaliwa?
Tingin sa side mirror.
Tapos,
Hindi signal.
oh, signal. Asa yung signal mo? Slowly. Slowly lang. Masyado ako mabilis. Oh, kaliwa. Ayan. Oh, ayan. Huwag mo kalimutan lagi mag-side, mag-side, ano, mag-signal light bago ka lumiko ng kaliwa.
Okay.
Tapos tingin sa side mirror kung may paparating ka. Sige, go. twenty lang tayo. twenty, forty lang tayo. Maximum forty, forty kilometers. Yan.
Oh. Oh. Yun! Marunong ka na dumiskarte eh. Hmm. Pag may kanto, anong rules?
Slow down.
Yeah, slow down, left and right. Sige, diretso lang. Malayo-layo pa. Tinanong ko lang sa yung rules. Sige, diretso lang tayo ah. Diretso lang. Oh, yeah. Okay, very good. Nakita ko yung effort mo doon. Sige, diretso. Oh. Eh, gitna mo yung lane. Kailangan lagi kang sa gitna. Ah, kailangan laging ano ka, pasok ka sa may guhit. Ha? Okay. Up, slowly ka na, slowly. Dahan-dahan.
Sir.
Okay, neutral. Okay, um, go, go.
Pwede mo naka-neutral, gagawa ko?
Hindi, ito muna. Oh, game, sige, go. Hindi, hindi, I mean, magprimera ka na.
Hindi, ah, oh, ano ko?
Oh, yan, oh. Todo mo yung clutch. Yan, oh. Game, dahan-dahan. Slowly lang, slowly. Slowly lang, ha. Oh, padaanin mo yung van.
Yes, sir.
Padaanin mo yung van. Okay, balik, balik, balik sa neutral. Balik sa neutral muna. O, yan.
Kailangan balik lagi sa neutral, no?
Oh. Anong tinahan sinabi ko sa'yo? Side mirrors. Sige, go, go.
Ay, oo.
Pinagbigyan ka niya. Go. Oh, sa yung motor. Dahan-dahan. Eh, pasalubong, ha. Oh, sige. Sige, go, go. Oh, kaliwa, kaliwa konti. Palo sa kaliwa. Oh, gitna. Easy lang, easy lang. Gitna mo. Oh, sige. Ating yung side mirror. Easy lang, oh. Segunda. Sige. Up, slowly. Kakaliwa ka na, slowly. Slowly. Oh, tingin side mirror sa kaliwa. Tingnan ko yung papasok ng motor. Oh, slowly kaliwa, slowly kaliwa. Okay, oh, gas. Liko ka, gas. Side mirror, tingin sa side mirror ha, oh. Mali, hindi ka tingin <laughs> side mirror sa ano, oh, slowly. Okay lang, go lang.
Ang hirap ng ano, ng ano, gas mo, ano, ay yung ano, tapakan ng gas, mas ano.
Hmm, siyempre, iba, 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 ibang kotse tayo. Oops, slowly lang ha.
Yes, sir.